<coughs> Good morning. Nakatatapos ko lang gumawa ng isang videos. And yun nga, dami ko sinabi dun sa una kong videos. Nakaka-amaze lang. <clears throat> Nakaka-amaze lang kasi <clears throat> yan nga, kanina pa ako ubo ng ubo. <clears throat> Nakaka-amaze lang kasi kaya mo siyang i-explain sa utak mo, pero pagdating naman na sasabihin mo medyo utal-utal, bulol, mga pangit na sa background. So, yun yung mga iniisip ko ngayon na gusto ko din i-share. Kanina nga, gumawa ako ng video para doon sa mga bagay na yun. And alam mo yun, every time na gumagawa ka ng mga bagay na para lang sa sarili mo, ang daming kontrabida, ang daming mapapel, ang daming malakas magbigay ng opinion, ang daming feeling nila wala ka pa dun sa narating nila. Well, iba-iba tayo ng pinagdadaanan. Iba-iba tayo ng ideas, iba-iba tayo ng mga expression and perception <clears throat> sa buhay. And yun yung masaklap. Napakaraming tao napaka-judgmental. Napakaraming tao na ikilos mo, pagsasalita mo, pag-iisip mo, i-judge ka na. Well, it's not about Christianity, pero yun ang masaklap, meron din mga part na ganun. And most of them are leaders. Pero pag pumunta ka naman sa labas ng Christianity, makikita mo doon yung mga sense ng belongingness. Kaya hindi na rin ako nagtataka kung bakit maraming nagba-backslide, <clears throat> maraming mas naniniwala doon sa iba't ibang perception ng tao sa labas ng Christianity. And also, bakit maraming ayaw makipag-usap. Well, ako po, wala naman akong ADHD. But I have this kind of character ng ambivert na minsan mas gusto ko may kasama, minsan ayoko na may kasama, minsan gusto ko lang, ako lang mag-isa ang nag-e-explore. But as I have this kind of psychological problem na nagkakaroon ng kakaibang anxiety, nagkakaroon ng depression. <clears throat> Yes, vulnerable ako sa depression nowadays. And yun ang masaklap. Pag may anxiety ka, hindi mo siya kayang i-express sa maraming tao. Siyempre dito sa Pilipinas, medyo may kamahalan yung mga ganyan. So, mas pipiliin mo na lang na huwag ka na mag-share kasi baka mapagkamalan ka pang baliw. <clears throat> Kaya ngayon na nangyayari, mostly, ang mga ginagawa ko is ako na lang. Ako na lang. Dati may kausap pa ako pero parang lumabas pa ata na parang ako na yung masama. Ewan ko kung anong mga opinion nila, pero ngayon natuto na ako na ba't ko pa sila papansinin? Bakit ko pa sila iintindihin? Bakit ko sila paniniwalaan? In the first case, wala naman sila sa lugar ko. Hindi naman nila alam yung buong kwento ng pagkatao ko. Nakwento-kwento lang sa iba. And yun yung mga bagay na realization ko talaga. Ngayon, kaya ko ginagawa to, <clears throat> may ilang nagkomento, personally, nakakausap ko, personally nanonood ito, ng mga negative. May manonood ka na lang, negative pa nasa utak mo. E di huwag ka na manood, gano'n na lang kasimple. Etong mga bagay na ito, ginagawa ko to is to express myself. Yun nga, kaya nga sabi nga ni Ruri, na isang vlogger, na-express mo yung sarili mo, wag mong pakialaman yung kung sino yung mag-views, wag mong pakialaman kung sino yung magsusubscribes. Ang mahalaga, i-express mo, gawin mo siyang hobby. Well, syempre sa character ko, kailangan ko talaga siyang gawing hobby kasi ito lang yung part na nagpapagaan sa akin. At yun ang masaklap. <clears throat> Mas gusto kong i-express yung sarili ko ng ganito. Ito yung mga bagay na ginagawa ko sa ngayon. Seems like parang paulit-ulit yung sinasabi ko, but yung mga nakikinig nito, manonood nito, maaaring makuha niyo yung insight na sinasabi ko. And hindi naman ako ganun katalino. Actually, bobo nga ako eh. Hindi ako matalino. Kaya, <clears throat> itong part na to, mahaba-habang journey gagawin ko. Mahaba-habang setup yung gagawin ko. Setup, <clears throat> pagbabago, and some of the development ang gagawin ko sa sarili ko. Why I'm doing this vlog or while I'm doing this vlog, eh, yun yung mga bagay na aasikasuhin ko ngayon. Well, dahil sa mag-isa na ako, ito na yung mga bagay na need kong i-focus sa ngayon. Kasi before masyado ako nagbe-beg, before masyado ako nakikiusap. Pero wala eh. Kahit anong pilit natin, o kahit anong pilit ko, hindi na talaga mag-i-stay yung mga tao sa paligid ko. At tanggap ko na. Yes, tanggap ko na. <clears throat> Wala na akong pakialam kung anong isipin nila. Wala na akong pakialam kung Anong maging ideas nila. Kasi sooner or later at sa huli, ako at ako pa rin talaga mag-isa. Ako at ako pa rin ang magiging foundation. Sarili ko pa rin ang magiging foundation ko. Yes, nandyan ang Diyos. Pero it doesn't mean na hindi ko naman i-handle itong mga bagay na 'to. Hindi naman lahat ng bagay iaasa ko sa Diyos, di ba? Hindi naman lahat ng bagay hindi ko gagawin. So, yun yung mga bagay na napagtanto ko, ang realization ko. Kaya, good luck sa akin.